Pa kasi.
Eto, balita po muna sa Cubao, natagpuan doon ang bangkay ng isang babae. At para sa mga detalye, kausapin natin si Alan Gatus ng DZBB. Alan! Alan, ano nangyari?
Isang babae nga yung pinagbabaril dito sa pakanto ng 18th Avenue at Don Jose sa Barangay San Roque dito sa lungsod ng Quezon. At sa inisyal na impormasyon na binigay sa atin nitong si Police Officer 2 Georgine Hernandez, itong babae ay sakay ng isang sasakyan, kulay itim na sasakyan na pumarada kaninang bago mag-alas 5 ng madaling araw dito sa lugar. At pagkatapos ay nakarinig na yung mga residente ng putok ng baril na sunod-sunod at pagkaharurot ng sasakyan paalis dito sa lugar ay nakita na lamang yung babae na nakabulagta malapit sa kanto ng 18th Avenue at Don Jose sa Barangay San Roque dito sa lungsod ng Quezon. Sa inisyal na impormasyon, 5 yung tama ng bala na tinamo nitong biktima na nang makita ng siyasatin itong mga tauhan ng SOCO. Walang pagkakakilanlan itong babae na nakasuot ng kulay asul na pantalon, kulay puti na damit at kulay itim na jacket nang makitang patay na dito sa lugar. At batay naman dun sa nakitang resibo sa nakuhang pagkain na bitbit pa, na hawak-hawak pa nitong biktima, nanggaling ito sa bahagi ng UN Avenue Maria Orosa kung saan nabili yung pagkain sa isang fast food chain sa kanilang drive-thru. Sa ngayon, patuloy pa itong isinasagawa na investigasyon ng mga tauhan ng Quezon City Police District kaugnay sa insidente ng pamamaril dito sa babae.
Alan, oo, mag-isa lang siya doon sa sasakyan?
Maris? Hindi yung sasakyan hindi na nakita, pero yung babae,
Ah, okay, hindi na nakita.
Mm.
oo, nandun sa may kalsada, dun sa kalsada mismo, dito sa 18th Avenue, Don Jose. Ang sinasabi, nakakita lang nung sasakyan ay yung mga residente dito sa lugar, sina Shirley Nalagon at Michael Cunha, na sinasabi rin na nakarinig nung ilang sunod-sunod na putok ng baril dito sa lugar.
Ano 'to? Mm. Mm. So parang ano, parang lumalabas, ibinaba lang yung babae. Ganon, kaya wala na yung sasakyan. Mhm.
Parang binaba na lang yung babae.
Mm.
Mukhang ang kwento pa nga ng mga pulis, eh, binuksan lang yung pinto, pilit siguro binababa yung babae.
Mm.
Pagkatapos, wala naman daw narinig na kumosyon, walang narinig na pagsasagutan yung mga residente rito na may nag-aaway.
Mm.
Basta kanina madaling araw, narinig lang nila ay sunod-sunod na putok ng baril na at pagkaalis ng sasakyan na kulay itim na AUV, eh, nakabulagta na yung babae.
Mm. So wala pang ano, hindi pa nila matukoy motibo kung bakit pinatay yung babae.
Malaman yung motibo.
Wala eh, wala. Pero dun sa nakuhang pagkain kasi, ang nakikita nila, nanggaling yung babae, nakabili siya ng pagkain mula sa isang fast food, ng burger at saka ng fries at saka din, oo, sa UN Avenue, Maria Orosa, sa lungsod ng Maynila.
Mm. Oh. Sa Manila pa ha, malayo pa 'yon ha? Oo. Mm. Mm. Oo, oo.
At Marahil doon daw nanggaling at yung lugar na kung saan siya nakitang patay, eh madilim. Kaya hindi nakita yung plate number ng sasakyan at anong klase ng sasakyan yung tumigil sandali dun sa kanto mismo, dun sa 18th Avenue at Don Jose.
Ginamit. Okay.
Nako, kaya dyan talaga. Maraming salamat ha, Alan Gatus ng DZBB.
Okay, salamat, Alan, ha.
Pero